Nung May 26, Monday yun, pumasok po ako sa trabaho kasi housekeeping po ako. Mga bandang 9 o'clock ng umaga. May tumawag po sa kapatid ko, nagbalita na yung anak ko nga po nga si Christian Dave Sapio ay nasaksak. Tapos, tinawagan din niya ako. Nung una, hindi ako makapaniwala, sir. Na ano, ngayon sabi ng kapatid ko, bilisan mo, uuwi tayo at alamin natin kung ano yung totoo. So, habang pauwi kami, hindi ko talaga malaman, sir, kung ano, hindi talaga ako nakakapaniwala na ganun nga po ang mangyari sa anak ko. Ngayon, dumating kami sa morgue, talaga nga nandoon na siya. Sinaksak siya ng bandang alas 4 daw pasado, sabi ng pulis nga humawak ng kanyang kaso. Tapos may araw na siya nahatid sa morgue. Tapos yun na nga po ang investigasyon, sir. Ano daw, parang love triangle at saka para ring nakursunadahan.
Nanay Angelita, kami po no ay nakikiramay sa inyo pong pamilya dito sa masalimuot na nangyari po dito sa inyong anak na si Christian Dave.
Salamat, sir.
At kami po dito, syempre, no, ang hangarin po natin ay makamit din ang hustisya dito sa pagkamatay ni Christian Dave Sapio. Si Christian Dave ay isang Grab Food rider.
Mm-mm.
Okay. At kasi kanina siya rin, no, inisip ko, pag Grab Food rider kasi halos araw-araw, ang dami nilang namimit niyan, baka napagdiskitahan etong si Christian Dave. Ngunit, nabanggit mo kanina may element or may motibo na ng love triangle. Yun po ba? Wala po bang nawala ng mga kagamitan ni Christian Dave doon sa incident?
Wala, sir. Intact po lahat ng ano niya, cellphone, yung kanyang wallet niya nga may cash nga 1.6 yata yon para panukli niya kung sakali.
Wallet, nandun lahat.
Tapos, nandun ang tanan lahat, sir, susi, lahat nandoon.
Oh.
Tsaka 4 AM yan, attorney.
Yes, oo nga.
Madilim pa yan. Opo.
Opo.
Oo. Kasi kung wala namang nawala dito kay Christian Dave, pwede na nating i-eliminate yung motibo na ninakawan siya or ang gusto lang talaga is may kunin sa kanya tapos siguro nanlaban kaya nangyari sa kanya yan.
Hold up. Oo, ganon, sir. Mm-mm.
Eh dahil na-preserve naman, no, lahat ng mga valuables nitong si Christian Dave, pwede na sigurong tanggalin yon.
Mm-mm. Opo. Opo, sir.
Pero ma'am, doon po ba sa area kung saan po naganap yung krimen, ito po ba ay mataong area po ba to?
Mm-mm. Opo, sir. Kaya imposible na walang tao sa ganong oras dahil alam na po natin ang palengke. Maaga talaga ang mga tao dyan.
Oo nga eh.
Mm-mm.
Tapos usually, dyan ba sa palengke, kasi kung pampublikong lugar talaga yan, mataong lugar yan, ang obserbasyon ko, yung ating mga kapulisan, mga barangay, nag-i-install na sila ng mga camera dyan eh.
Pampublikong lugar, sir.
Wala bang na-capture na Or wala bang camera doon sa area?
Mayroong pinakita si police, sir, sa amin na CCTV footage sa 7-Eleven. Tapos, yun lang man ang pinakita niya sa amin, pero mayroon kaming kapitbahay na nakakuha din ng access sa CCTV doon mismo sa pinangyarihan ng krimen na kung saan dinig na dinig yung sigaw ng anak ko na humingi ng tulong.
Ng krimen. Ah, okay. Mahalaga po yan, Nanay Angelita. Kung meron, kahit na sabihin natin hindi na-capture yung mismong pananaksak sa kanya, pero yung audio siya rin, rinig daw na nagpapasaklolo itong si Christian Dave.
Opo. Opo, opo, sir.
Pero nanay, no, kilala niyo po kung sino yung karelasyon nitong si Christian?
Hindi, sir. Hindi kilala kasi sa totoo lang yung batang yan, sulong anak ko. Kaya para bagang kung ano na lang ang gusto niya, inaano ko, inukihan ko na lang. Sabi kasi niya, gusto niyang humiwalay sa amin para matuto daw siya. So pinayagan naman namin.
Okay.
So lahat ng mga personal niyang mga ano, mga ginagawa sa buhay, hindi ko masyadong alam.
Walang masyadong detalye na naibibigay.
O wala akong masyadong alam tungkol sa mga ano niya na mga nobya-nobya nga.
Pero Nanay Angelita, nung mga nakaraang araw, no, bago po yung insidente, may napansin po ba kayong kakaiba doon sa mga actuations nitong si Christian?
Mm.
Would you know, may nabanggit ba siya kung nanay, merong ako natatanggap na mga pananakot? May mga ganun po bang nabanggit sa inyo?
Wala, sir.
Magandang hapon po sa inyo, Lieutenant Colonel. Patungkol lang po doon sa pagkamatay ni Christian Dave Sapio, I understand na meron ng mga investigation na ginawa ang ating kapulisan.
Yes, sir.
In fact, na hawak ko po ngayon yung isang certification at nakalagay dito yung mga naging actions po ng ating PNP. Pero maaari niyo po ba kaming bigyan ng update, Lieutenant Colonel, kung ano na po yung estado ng ating investigasyon?
Yes, sir. Yes, sir. Tama po yan, sir. I would confirm, sir, na una yung mga binabanggit po ng ating yung kamag-anak po ng victim natin na may mga CCTV sa isang convenience store. Meron po tayo niyan. At the same time po, sir, I will also confirm po yung mga actions taken ng ating pong PNP dito sa case na to. Just to inform po yung ating programa, sir, ready to file na po tayo ng kaso kasi identified na po natin yung suspects natin.
That's good.
At the same time po, yung binabanggit po ni ma'am na love triangle ay we will confirm na ito rin po yung anggulo ng tinitingnan ng inyong kapulisan. Kasi based po sa ating investigation, ito pong victim natin ay nakipag-converse dito sa babae na suspect na rin po natin. So, May conversation po sila na magmi-meet up sila in a certain place. Opo.
Sabi po kasi ninyo, no, may conversation. So you were able to retrieve, no, yung cellphone kasi hindi naman kinuha yung cellphone nitong ating biktima.
Yes, sir. Opo. Meron po tayong kopya ng mga conversation nila.
Oo. At nung 4 a.m. no, nang nangyari yung insidenteng yan, siya po ba ay nagde-deliver ng pagkain o imimit niya yung karelasyon niya dito?
I could not confirm kung may delivery siya, but I can confirm na magmi-meet up sila kasi based sa conversation nila, magmi-meet sila sa lugar na yan.
Oh. Okay.
Hindi ko lang alam kung may kasabay po siya na delivery. Pero yung meet up nila, I could say na meron silang scheduled meet up for that time po.
Alright, okay. Sabi ni Nanay Angelita kanina, no, saksak po yung ikinamatay nitong si Christian Dave.
Oo, opo, opo.
Ilang saksak po ba yung natamo nitong si Christian?
As to the number po ng ano, I don't have the document here, but we could confirm na saksak po talaga yung kinamatay ng ating victim. May I just add, sir, na aside from CCTV footage and aside from interview, ang isa po nating malakas na ebidensya dito, meron po kasi tayo, sir, witness na nandoon din sa area na pinangyarihan at narinig yung planning nitong babae at saka nung mga gumawa ng krimen.
Okay.
Kaya we're able to identify po specific kung sino tong mga tao na to.
Okay, good. Colonel.
Opo, meron po tayong eavesdropper. Meron po tayong eavesdropper.
Oh.
During nung nandun sila sa 7-Eleven at nagplaplano, meron po tayong eavesdropper na narinig na ito nga po ay pinagplanuhang patayin kasama po yung supposedly ka-meet up niya na babae.
Alright. So, Colonel, no, para lang maging malinaw, no, yung narinig kanina na nagpaplano pa lang, kasama pala yung babae na imimit dapat nitong si Christian Dave.
Yes, sir. Kasi po ang istorya, based sa investigation po ng ating mga investigator, nahuli po itong babae na nakikipagrelasyon nga po dito o nakikipag-meet up dito sa victim natin at nahuli to nung suspect natin.
Oo.
So parang siguro, kinumbinsi yung babae, tinakot na konti na pag hindi mo ilaglag tong taong to ay ikaw ang maano natin. So that's why nagplano nga po, sir,
Ah.
Kumbaga, asawa.
sila. Kaya po kasama rin po sa demanda yung babae.
Ganon.
Kasi siya po ang nagpalutang doon sa victim natin.
Okay.
Yun po ang anggulo na tinitingnan natin.
Okay.
Based po doon sa revelation.
So, kumbaga, lumalabas, Colonel, si Christian Dave Sapio ay kabit.
Most probably po, pero ang sigurado po natin ay may relationship sila sa, kaya po siya pinapapunta doon. Kaya po siya pinapapunta.
Okay.
May meet up sila for whatever reason. Pinagselosan siya ng mga suspect at yun nga po ang nag-lead kung bakit po siya pinatay.
Okay. So, yung nagplano po, no, yung babae at yung karelasyon niya, yung nakahuli sa kanya. Pero do we have information po, Colonel, kung dalawa lang sila, baka may mga tumulong dito sa mga to?
We are able to identify una yung babae, pangalawa yung mismong karelasyon ng babae, at saka yung isa niyang cohort. Pero based dun sa CCTV footage na meron kami, parang more or less limang lalaki yung nagtulong-tulong. So we are able to file specifically dun sa tatlo na identified natin and two John Does kasi we're trying to get pa kung anong mga pangalan nitong mga John Does natin, sir.
Madami to.
Ang sa amin dito ay sana maisampa na natin yung kaso, mag-issue na yung korte ng warrants of arrest, then mahuli din natin sa pinakamabilis na panahon itong mga may kagagawan ng pagpatay kay Christian Dave Sapio.
Yes, sir. Actually, sir, we're pleading po dito sa kamag-anak po ng victim natin na we're trying to contact her po para pumunta dito sa station. Kasi on that first stage po ng investigation, pumirma po kasi siya ng disinterested. However, yung PNP po ninyo ay talagang willing na maging nominal complainant dito. Pero it would be a help kung mismong si victim, yung mother po ng victim ay pupunta sa amin sa station para po makapag-file po tayo agad-agad po.
Yes.
Itong week na to po, magpa-file po agad tayo, sir.
Oo. Nanay Angelita, ang ating pong kapulisan ay ginawa na po nila, no? Yung pag-iimbestiga at na-identify po nila kung sino po yung mga may kagagawan nito sa inyong anak.
Yes, sir.
Ang binabanggit lang po kanina ni Lieutenant Colonel Caracedo is hihingin din po nila yung partisipasyon ninyo para maisampa na po natin yung kaso. Bagamat yung PNP by themselves can file the case, pero iba pa rin po, no? Pag yung immediate family members po ng biktima ang magsampa ng kaso para nanay makamit po natin yung hustisya.
Kasi tinanong namin si police na, sir, kung ako ba ay magsumbong at mag-file na ng kaso, masigurado po ba ninyo sa amin ang aming seguridad? Sabi naman ni Patrolman Romano, hindi daw niya yun pwedeng ipangako. Kaya nag-alangan kami, sir, dahil dalawa lang kaming magkapatid ngayon dyan.
Oo. Nanay, ganito po kasi yun, no? Kailangan maisampa natin yung kaso para maaresto na siya. Okay? Pag naaresto na yan, ang ipa-file naman nila na kaso, murder, wala pong piyansa yan. Okay?
Eh, lima sila, sir. Tatlo pa lang ang identified.
Okay. Yung mga John Does na yan po, as soon as ma-identify po natin sila, okay? Makuhanan po natin ng personality, lahat naman po yan ay may issuean din ng warrants of arrest. Okay? In the meantime, I think kung hindi sila nadadawit pa dun sa kaso dahil hindi matukoy yung kanilang pagkakakilanlan, eh di mas lalong magtatago yung mga yan, hindi sila gagawa ulit ng panibagong krimen kung saan sila na ma-identify. Ang sa atin po, nanay, kung gusto po natin, no, na protektado po kayo, eto, i-coordinate po namin sa pulisya. Pero bukod pa po dyan, okay, in the meantime, isampa na po natin yung kaso, ang korte may mag-issue ng warrant of arrest, yung mga kinakatakutan mong yan, lahat yan, dadalhin sa bilangguan, hindi makakalabas mga yan.
Yes.
Okay? Lieutenant Colonel Caracedo, kami po ay natutuwa doon sa naging action po ninyo, no, doon sa pagkamatay ni Christian Dave Sapio.
Yes, sir. Opo, opo.
Pero ito, no, additional po ito na kakailanganin natin. Total, yung mga may kagagawan nito, eh, pakalat-kalat pa dyan sa lugar po ninyo, eh baka ulitin nila yan. No? So, maaari po ba, Lieutenant Colonel, paigtingin po natin yung presensya ng pulis dyan sa area po ng Molino 2, Bacoor City, Lalo na din, no, tingnan din po natin na protektado po yung pamilya ng biktima dito sa krimen po na ito.
Tama po yan, sir. Ang ma-assure ko lang po kay ma'am ay within the bounds ng trabaho ng inyong PNP, ay magbibigay po kami ng protection para dito po sa magulang ng ating victim. And also, with the project of our Chief PNP, kasi po, please understand na limited nga rin lang po yung ating mga pulis, hindi po namin pwedeng parang gwardyang magbabantay po sa victim natin, sa mother ng victim natin. However, with the project of our new Chief PNP na 911, within 3 minutes, within 5 minutes po, darating po ang inyong pulis pag kinakailangan. So ang ma-assure ko po kay ma'am, nandito po ang inyong PNP. Pag may problema po kayo pagdating sa inyong seguridad, nangangamba kayo, kahit agam-agam at hinala pa lang po, magdaya lang po kayo ng 911 within 3 minutes, within 5 minutes, nandyan po ang inyong kapulisan para po magbigay ng protection.
Ayan, opo. At actually, Colonel, kung pwede, pati yung landline na mismo ng istasyon ninyo para mas mabilis pa lalo yung pag-action or pag-responde kung may nangyari po dyan sa area of responsibility po nila.
Yes sir, opo. At ibibigay ko po ang line natin personally po kay ma'am pag ano po.
Ayan, ayan po. Colonel, kanina nabanggit po ninyo, within the week, kaya na po nating maisampa yung kaso laban sa mga suspects po natin.
Yes sir.
Sasamahan din po namin si Nanay Angelita Batiao para makamit po nating lahat ang hustisya para dito kay Christian Dave Sapio.
Yes sir, opo. Yes sir, opo. Agad-agad sir, isasampa na po natin yan.
Nanay, ongoing din po yung pagbabacktrack po sa CCTV. At sasamahan din po kayo ng reporter po namin. At yung sinasabi po ni attorney and ni Colonel Caracedo na protection po ninyo, we will make sure, ma'am, na mabibigyan po kayo ng protection ng PNP.
Salamat po, ma'am.
Opo, sa safety po ninyo, Nay. Okay? Ma'am, sa schedule po natin, ma'am, ha? At mismong yung reporter po natin ang sasama po sa inyo. Opo. Salamat po at magandang hapon po. Muli po ang aming pong taus-pusong pakikiramay, ma'am.